Mahamog. Ha? Hi guys! Ayan yung maglolo. Hanap sila ng dragonfly ng apo eh.
Bye.
Tambay po kami dito.
Mama.
Habang nakasalang yung anak ko nang nagda-dialysis. Ayan apo. Hi ka, Ate Kate. Kate.
Mama.
Ayan oh. Diyan nagda-dialysis ang anak ko. eleven to three o'clock po siya. Ayan ang building na yan. Dito kami sa likod. Dito kami nakaparke. Baga parke ha. Kala mo amin yung sakyan. Hiram lang namin sa munisipyo. Ayan yung Jollibee guys oh.
Gusto mo te?
Kita niyo ba?
Ayaw?
Miss Warrior.
Ay, takot ikaw, takot.
Ay, hindi yata makita.
Warrior. Mister Miss Warrior.
Ayan, dinala namin ng dalawang apo para makagala bang baga.
Mister Miss Warrior.
Medyo maka ano ng stress. Ayan. Sama namin yung sarili namin upuan. Ayun lamang guys. Bye!